Dahil umano sa mga nanunundong sasakyan sa isang paaralan sa Makati, e pati daloy po ng trapiko apektado. Sa Taguig, ilang inabutang nakatengga sa gilid ng kalsada kabilang ang tricycle na panghakot ng basura ng barangay, pinagsisita. At yan po ang tinutukan ni Ian Cruz.
Nagpulasa na bago pa malapitan ng Taguig Traffic Management Office ang ilang sasakyang tumengga sa gilid ng Chino Roces Avenue Extension na sakop ng kanilang lungsod. Ang ibang inabutan, sinita.
Good afternoon, sir. Ba't nandito po kayo? Saan? So, bawal tayo ha, kasi may mga signage. So matitikitan kayo dyan pag tatagal. Sige. Ah, wag sa ano, daanan ng tao.
Kahit nga ang tricycle na ito na panghakot ng basura ng barangay, hindi nakaligtas.
Kasi po ano siya, malilim saka mahangin kaya dito gustong-gusto nila mag magtambay yung mga ano nila.
Sa bahagi naman ng kalsadang sakop ng Makati, naobserbahang tumutukod ang traffic kung uwian na ng mga estudyante ng mga pribadong paaralan bandang alas tres ng hapon. Hanggang tatlong daang metro ang tukod ng traffic sa eastbound nito kanina dahil sa pila ng mga nanunundo sa outer lane. Naapektuhan rin ang westbound dahil sa ilang nakaparadang sasakyan.
Puno, puno, diretso. Ma'am, pasay, ma'am, oh. Ma'am, abante na po tayo, ma'am.
May puntong nagpaliwanagan pa ang enforcer ng Makati Public Safety Department at isang sundo.
Ang solusyon po natin dito, ganito po. Sasamahan niyo po yan sa mga yaya po natin, sa mga kasambahay po natin, para pick upin po yung mga alaga sa loob.
Oh, alam namin na matagal nang binabanatan tong school na to.
Tapos, pag-ikot po ng ano, ng sasakyan, medyo pick up na po, hawak na po natin yung alaga po natin. Ganun po, dapat ganun po lagi natin.
Eh wala eh, wala tayong magagawa eh. Hindi man agad-agad, makakalabas sila.
Hindi po ano, hindi po, kasi nagkukus po tayo ng traffic. Paparadahan niyo po rito. Kus yan, ang haba po ng traffic natin yan.
Kaya oh, alam natin.
Nauna nang sinabi ng Barangay Magallanes na makikipag-ugnayan sila sa paaralan para solusyonan ang imbudo ng trapiko sa tapat nila. Sinisikapan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng Makati City Hall at Taguig City Hall kaugnay ng traffic sa Chino Roces Extension. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, twenty-four Oras.